Yo, magandang umaga na naman. Time check, ten twenty-nine. Mamamalengke kami ni Seb ngayon. Ang paninda natin mamayang gabi. Sa Veterans ulit tayo mamayang gabi. Kita kits, mga Paps Idol, mga Lodi, mga Gar. Okay, mamalengke muna kami. Let's go. Ayan nga, mga pamalengke natin. Pansisig, bigas, ayan si Seb. Mga gulay, pangrekado. Dito tayo sa Southville ngayon, mga Paps Lodi. Let's go. Next stop na ulit. At nakabalik na nga tayo dito sa ating kampo, mga Paps Idol. Ito na ang ating mga pinamili. Atin ang aasikasuhin. Para preparado na agad at mamaya lalarga na lang. Di tayo goal sa oras. Eh, Seb, oh. Oh, yeah, lagyan mo natin pinamili natin dito eh. Mamaya ulit. Let's go! Update mga Paps, mga Lodi. Yan, full charge na yung battery na. Nalobat yung camera kanina kaya di na kami nakapag-update. Mag alas sais na. On the way na kami sa Veterans. Lalarga na kami. Ayan si Seb, oh. Titinda na tayo sa Veterans, mga par, mga Lodi. Ito na, ready na lahat ng gamit natin. Palamig at sisig. Ito pala yung bago naming ano, menu. Oh. Yan, mga Paps Idol. Mga gustong umorder, order lang. Just call and text. Update, eh, Seb, oh. Dito na tayo sa Veterans. Yan, dito tayo. Ayan, oh, nakaset up na tayo. Yan, may bumili na nga agad ng isang sixty-five at isang seventy-five with egg. Buena mano natin. Yan. Tayo hanggang maubos yung sisig natin. Okay, mamaya ulit. Let's go! Tambay! Update. Bumalik kami rito. Kinuha namin si Seb J R ng kanyang pagkain.
Malamang sa malamang ikaw pa yung may pagkukulang. Kuminsan babae pa, sinaktan, niligawan, sinagot, nilokot, nilaro.
Kaya kakain na siya. Pero kami sa kanto ng Veteran.
Nung na-first blood mo na, humanap ka ng ibang Ay nako, busy lang ibinigay lahat kahit wala nang natira sa sarili.
Ah, Veteran. Tambay sisig sa kanto ng Veteran.
Pagka babae ay sinira.
Alright.
Hello! May, bi- may customer po si Papa.
So we're done na. eleven na ng gabi. Ready to take off na pauwi. Nakaligpit na ang mga gamit. Let's go. Susunod na kasbo na lang ulit mga katambayers. Abangan namin kayo bukas. Let's go. At yun, nakauwi na nga uli kami sa isang buong ah, gabi pala na pagtitinda. Aling maliit kumakain ng gatas with rice. Sebo. Ano, bukas na lang ulit mga katambayers. Vlog to na. Babush!
Sumama, tara sumama, tara sumama ka na dito sa aming biyahe. Tara sumama, tara sumama, tara sumama ka na dito sa aming biyahe. Tara sumama, tara sumama, tara sumama ka na dito sa aming biyahe. Tara sumama, tara sumama, tara sumama ka na dito sa aming biyahe.